Hello mga mare, tara, samahan niyo ko sa panibagong mini vlog. At dahil tapos na nga ang Pasko at bagong taon, kaya oras na para alisin itong mga decoration dito sa bahay.
Hay.
Grabe mga mare, sobrang bilis ng araw at natapos na nga kaagad ang Pasko at bagong taon. Parang kailan lang nung nalagay namin ng asawa ko itong Christmas tree, pero heto at aalisin ko na nga.
Taon.
Gabi ko na nga palang inalis yan mga mare, tinintay ko muna makatulog si Sam bago nga ako magasikaso dito.
Gabi. Madalas.
Madalas naman kasi sa gabi talaga ako naglilinis ng bahay. Gusto ko kasi yung ganito, tahimik at nagagawa ko nga ng maayos yung trabaho.
Hay.
Ayaw na ayaw ko rin kasi talaga yung habang naglilinis at nagwawalis ako ay meron namang labas-masok dito sa bahay.
Ayaw na.
At kapag ka ganitong tahimik na ay nakakapag-isip talaga ako ng tamang ayos dito sa bahay.
Ay. Pagkat.
Pagkatapos ko nga maalis yung Christmas tree ay pinacuum ko naman yung mga glitters na nagkalat.
Aalis.
Alisin ko na nga rin pala itong kurtina na nilagay ko bago nga magpasko. At dahil magpapalit nga ako ng bagong kurtina, kaya heto yung naisipan kong ilagay.
Ko.
Mga blackout curtain nga pala itong mga nabili ko at color taupe and cream naman yung napili kong kulay.
Magay.
Mas gusto ko na nga yung naglalagay ng ganitong kurtina sa bahay kesa nga dun sa window.
Mas.
Iba kasi yung nabibigay nitong ambience sa bahay at ang lakas nga ring maka-hotel vibes nito.
Blinds.
At kung gusto nyo nga rin ng ganitong kurtina, yung link ilalagay ko na lang dyan sa may comment section.
Ato.
Inalis ko nga itong mga lukot-lukot dito gamit nga itong aking steaming.
Inalis.
At ayan nga mga mare, sobrang nagustuhan ko nga yung kulay at ang kinalabasan nito.
At iron.
At dahil bagong palit nga yung kurtina namin, kaya magpapalit din ako ng sofa cover.
Ato.
Inalis ko na nga yung mga sofa cover na nakalagay dito tapos nilabhan ko na nga rin kaagad.
Over.
At kada magpapalit nga ako ng cover ng sofa, hindi ko talaga nakakalimutan na mag-vacuum muna dito.
Agad. Nato.
Na-vacuum ko na nga rin pala pati itong mga throw pillow.
Excited.
Excited na naman kasi akong maglagay ng mga cover ng sofa dahil meron na naman nga akong bagong nabili. Ang ganda at ang kapal nga rin ng tela nito mga mare.
Ang tuwang
Tuwa nga ako dito sa mga bago kong nabili dahil sobrang nagustuhan ko nga.
same na
Same nga lang sila ng quality nung isa kong sofa cover pero mas makapal nga yun ng konti. Itong style na talaga ng sofa cover yung binibili ko mga mare para dito sa L-type naming sofa.
ito
At kung gusto nyo nga rin ng ganito, ilalagay ko na lang yung link dyan sa may comment section. Anyway, magpapalit nga rin pala ako nitong mga throw pillowcase pero hindi na ako bumili ng bago.
ang
Dami ko pa naman kasing throw pillowcase dito sa bahay kaya hindi na ako bumili. At heto nga yung naisipan kong ilagay at feeling ko babagay naman sila dito sa sofa cover.
at
Bili nga rin pala ako ng bagong carpet na ilalagay ko dito sa sala.
over.
At ang naisipan ko naman nga ang ilagay ngayon ay pabilog naman para medyo maiba.
At
Pero bago ko nga yan ilagay, ibabacuum ko nga muna itong sahig. Ang ganda nga nito mga mare, talaga naman bumagay siya dito sa sala namin. Tuwa nga ako dito sa nabili kong carpet at heto nga pala yung design niya sa malapitan.
tuwang namin.
At heto nga mga mare, bumagay nga lalo dito itong center table naming pabilog.
At bin
Binalik ko na rin itong full body mirror namin dito sa sala at heto nga ang lamp dahil wala na nga yung Christmas tree.
tap
Tapos dito naman sa may bandang side ng sofa, nilagay ko naman itong artificial plant namin na olive tree.
ang
Akala ko nga natapos na ako pero nakalimutan ko, hindi ko pa pala naalis yung mga Christmas decor namin dito sa hagdan.
bag
Bago-bago ko pa nga lang yan nilagay mga mare at before Christmas pa nga yun dahil late na nga rin ako nakapag-Christmas decor dito sa bahay. Pero okay lang yun, at least hindi nga sila gaanong naalikabukan.
pero
At heto nga mga mare, finally natapos na rin akong maglinis at magayos dito sa Aming living area.
at
Medyo nakakapanibago lang dahil wala na nga yung Christmas tree, pati na nga rin yung mga ibang Christmas decor.
Medyo
At ayan nga, kahit papaano, malinis na naman nga itong bahay namin.
At O siya.
Siya, paano mga mare, salamat sa panonood at hayan na muna for today.